Niyo yung tungkol sa TikTok na ayaw niyo ano. So bago man lang mawala sa Pilipinas, nawala na nga
Wala.
Mawawala ba?
malay mo, pero sa
Parang
Di pa.
States, bakit ano, bakit ayaw niyong aralin?
Pero ibabalik ni Trump. Babalik ni Trump. Kumuha lang ng pera.
Tutal, ano, platform naman siya eh. Ba't hindi niyo aralin sumayaw?
Well, meron,
Hindi kayo naniniwala sa ganong klaseng kampanya?
well, kasi ako gusto ko sana issue-based eh. No?
Mhm.
Issue po ang, parang kasi sa akin eh, sorry to use the word pero parang nabababoy na kasi, no, yung politika dito sa atin kung ganun po ang gagawin, no.
Mm. Yeah.
So ayoko po sumabay doon. Actually, si Joanne, madalas kami mag-away nito kasi kung ano-ano kabaliwan ang gustong ipagawa nito eh. So ayokong pumayag, no? Kasi sabi ko, huwag tayong bababa doon na kahit na makilala ka doon, no, magsayaw-sayaw ka doon ng kung ano.
Budots po.
Eh, <laughs> hindi ako nagbanggit nun ha.
Oh.
Wag gano'n, no? Kasi kailangan mabago na. In fact, kasi sinasabi ko, hindi man ako manalo, at least nailabas yung nasimulan natin, no?
Yeah.
Naisabi natin sa ating kabataan. Kasi ang tinitingnan ko in 10 years, no? Hopefully, kung may magsimula, magbago, in 10 years, mababago po yung pamumulitika dito sa atin. O, yun po yung talagang gusto ko mangyari.
Eh, sir, yung celebrity endorser, naniniwala po ba kayo sa tulong
Sa tulong niya po.
Oo.
Endorse?
Ayoko, baka may magalit sa akin. <laughs> Ayoko sagutin.
Hindi, sa inyo lang naman 'yan.
O kaya sir, yung mga ano,
Pwede bang hindi sagutin yan?
Inyo lang.
yung mga jingle po na minsan green or kaya yung jingle po na
Oo.
Touch.
tulad po nung kay Pepe Pacheco, pabor po ba kayo sa mga ganun pong
Na jingle?
mga jingle
Sa mga campaign?
Jingle campaign.
na medyo green?
Hindi naman ganun ang jingle na ginagawa mo, Joanne, di ba? Advocacy-based talaga, no? Gusto ko kasi, ang gusto ko talaga mangyari, issue, no? In fact, sinasabi ko, di ba, medyo nawawalan nga ako ng ano eh, pinanghihinaan ng loob dahil nakikita mo naman yung survey, no?
Yeah.
Kasi sinasabi ko na ngayon sa mga interview, yung mga tumatakbong kasama ko, yung mga mananalo at yung mga nakaupo, sana kunin na lang itong advocacy ko. Sana itong pinaglalaban natin sa health, ito yung iprioridad nila.
Yeah.
No?
Oh, kung hindi man.
Doon sa mga mananalo, sana kunin po nila ito. Kasi talagang ang laking epekto po nito sa ating mga kababayan sa lahat. No?
Oh.
Itong kalusugan na to. No? Hindi lang po yan. Productivity ng bansa, apektado lahat. So, pati kabuhayan, apektado yan. No? Kailangan po yung kalusugan talagang mapangalagaan, maayos.
Pero kung ano pong komento niyo dun sa argumento na kaya lang naman ginagawa yun ng mga politician natin or mga tumatakbo like yung TikTok, mga catchy jingle na minsan green na nga, eh para makuha yung attention ng tao, maipakita yung human side nila.
Makilala.
Kasi nga ang Pinoy 'pag napatawa mo, 'pag nakuha mo yung loob,
Yun na ang nakakalungkot eh, no? Kasi ang basehan ng pagboto, ay, napanood ko yan, natuwa ako.
emosyonal.
Boto.
Oo.
Ay, napanood ko yan, nagustuhan ko yung pagsasayaw niya. So, mahirap sagutin eh. <laughs> Sa akin kasi talaga, ang gusto ko talaga, ibalik natin po doon sa ang basehan ng boto ay issue. Sino ang may magagawa?
Opo.
Sino ang may konkretong plano?
Opo.
Sino yung alam yung gagawin?
Opo.
Oh, yun po yung gusto ko sanang ibalik doon.
Or sinasabi po nila Kong na, "Ah, napatawa niya ako, so malamang mabait 'yan at malamang mabait 'yan, gagawa 'yan ng tama."
No?
Mali po ba yung gano'ng takbo ng thinking?
Well, mali eh, kasi minsan yung mabait, <laughs> yun ang mas nakakatakot eh. <laughs> Nasa ilalim. No? Pero sa akin kasi, no, ito sa akin, no, very important kasi na vote wisely.
Hmm.
Kasi tingnan nyo ha, 24 lang ang position sa Senado. 24 lang. Isipin ninyo, kung may mali kang maiboto doon, sayang na agad yung isang position doon, slot doon.
Slot.
Okay? Tapos, kung meron pong mahalagang panukala na gusto kang ipasa doon, tapos kung tatlong no, ayokong banggitin eh. No, di ba? Di parang lamang na agad kasi yung tatlong yan, isa na agad ang boto.
Mm.
No, paano ngayon maiaayos? Paano ngayon natin maiaano? Paano ngayon magkakaroon ng diversity? Paano ngayon mapag-uusapan talaga? No? Kasi yun yun eh. No? Kung nabasa ninyo yung sinabi ni Senator Frank Drilon, no? Yun yun, no? Malinaw naman sinabi niya, sayang ng seat, no? So, well, ayoko magbanggit eh kasi <laughs> hindi ko naman po sinasabing magaling ako, pero ang akin lang naman, sana ito pong pinaglalaban ko, ay pick upin na lang po ng iba. No? Kasi kung may mas malaki ang chance sa akin na manalo sila, ang pinapakiusap ko, pick upin ninyo itong pinaglalaban ko. At kung may kailangan kayo malaman dahil napa-research ko talaga ito, plano, eh willing ako ibigay sa kanila.
Wow.
Kaya nga po, vote wisely.
Wise.
Vote wise.
Vote wise.
Ano yung service?
Wise, wisely.
Thank